Kaya kung ako sa'yo, Kaloy, murang-mura lang ang lubid. Message ka sa akin, bigay mo sa akin yung ano, yung i-GCash ko na lang dyan sa Walmart, murang-mura lang yan. Itali mo sa pinakamatigas na hamba ng bahay nyo. Oh, tapos paalisin mo lahat ng tao sa bahay nyo para walang aawat sa gagawin mo. Ayan, at syempre, ang panawagan naman natin kay Maharlika Boljakera, eh maniniwala kami, Maharlika, na ikaw talaga'y walang takot. Na ikaw ay talagang matapang. Oo, banatan mo ito si Kaloy. Oo, mantaki mo ang sabi niya, ano ka daw? Sabi niya, fake news ka daw. Sabi niya, hindi naman daw totoo yung video-video. Sabi niya, yung message daw sa'yo ni Imee, di naman daw totoo. Oo. Sabi pa nga niya eh. Sabi pa nga niya na yung kaso mo daw dyan, mayroon na daw summon. Oo, tapos sinabi pa niya na ikaw daw eh medyo aligaga na ngayon. Kasi wala ka daw pambayad ng abogado. Hinahamon pa nga niya eh, yung mga DDS na mag-ambag-ambag. Baka mamaya niyan, bagong lipunan, imbis na sa'yo ambag, kay Maharlika pa, lalo kang umiyak dyan, ha? Sabi ni Rachel, kung sakaling magkaharap kayo ni Caloy Abuloy, ano ang gagawin mo? O ano, bubugawin, psst, alis. Alis, pa, mga galis mo, baka mahawa kami. Sabi niya, Trixie, you are next. Eh na, pinipili lang nung tarantado yung hindi pumapansin sa mga abnormal. Sabi ko nga sa'yo, eh, Kaloy, sa dami ng kinontent ko tungkol sa'yo, putya, kahit isa, wala ka pang niribat. Oo. Alam mo kung bakit? Wala kang ichichismis sa akin eh. Wala. Oh, hindi kahit duduraan, extinct, hindi ko duduraan yan. Si Kaloy Abdoy, sabi ko, alis. Ano to, alis, ang baho mo. Wala kang ano, wala kang kalaro dito. O, kaya sabi nga ni Banat By sa akin, panoorin mo, panoorin mo ang saya. Tapos sabi ko, putya Banat, hirap na hirap na ako, hindi ko talaga matapos. Paulit-ulit lang yung sinasabi ng tarantado, 50 minutes. Na paulit-ulit yung sinasabi. Na budol? Budol versus budol? Na budol din kayo ng budol. Putang ina mo. Napakawalang kwenta mong vlogger.
Diyos ko po. Tapos susunod mo si Trixie. Puta, pick on someone your own size. Hindi porket engineer ka, pwede mong kanain yung abogadong dating PCO. Wala kang kredibilidad. Puta, kahit na barangay chairman yung awayin mo sa barangay chairman sa barangay nyo, kung saan ka nang molestya dati, puta, hindi ka papansinin dahil wala kang bilang. Barbing Barbie, sabi ni Banat By. Totoo naman. Oh, pero may panawagan si Banat By talaga. Ang panawagan ni Banat By ay sana si Maharlika ay sumagot naman. Sagot ka naman, Maharlika, isa lang. Patunayan mo matapang ka. Oh, pag sinagot mo, araw-araw ipopost ko yun. Oo. Mag-collab na lang sila nung dugyot na Barbie. Sino yung dugyot na Barbie? Dugyot na nga siya. Eh. Dugyot pa yung ipapakollab mo. Walang hiya, oh. Oh, tsaka Kaloy, ang masasabi ko lang sa'yo, you've burned all bridges. Hindi ka na makakabalik sa mga Marcos. Kahit magmakaawa, kahit sangkusing, wala kang makukuha doon. Alam mo kung bakit? Kasi daga ka eh. Isa kang daga. Hindi ka mapagkakatiwalaan, fake news ka, at wala kang kwentang tao. Yung may Celtic na, si Ninyo, oo nga, eh, wala nga, tinabla na eh. Banat By, tinabla na. Oo, tinatry niyang, alam mo yun, makipagkampihan kay Ninyo. Puta, naamoy din ni Ninyo eh. Pucha, sabi niya, alam ko yung mga style mo na ganyan, style ko din yan. Oo, kaya yun mga bossing, yun ang masaklap na katotohanan. But anyways, ito, sabi ko nga sa inyo, it's a long overdue. Itong relasyon ng mga ito, sabi ko sa inyo, hindi talaga matatag yan. Masusubukan lang. Kasi ganyan naman sila sa unity. Oo, ganyan sila sa unity. Sabi ko nga eh, putya, nabiyak yung unity dahil sa ensimada eh. Dahil yung iba pinakain ng ensimada, yung iba pinakain ng buffet. Doon talaga unang nagkaroon ng lamat yung mga yaang unity. Kaya sabi ko sa inyo, mga patay gutom yung mga yan eh. Yung mga vloggers ni Bongbong. Oo, sa pagkain lang sila nagtalo-talo, kita mo. O ngayon, sakit na sakit siya dun sa sinabi ni Pebbles. Ang sinabi lang ni Pebbles ha, ito hindi to nanggaling sa bibig ni Maharlika, hindi siya pinapansin ni Maharlika eh. Oo, ito ang nanggaling sa sinabi ni Pebbles ha. Bagong lipunan, itigil mo na yan. Galing lang, isa lang naman ang ating ipinaglalaban. Eh, ikaw naman, hindi ka lang tinulungan ni Maharlika sa away nyo ni Banat By, nagagalit ka na. Para namang walang nagawang mabuti sa iyo yung tao. Samantalang nung nasa Amerika ka, wala ka namang ginastos.
Mamaya, may kwento ako galing sa itim na itlog kung sino nagbayad. May nagbayad? Banat, meron talaga? Parang hindi talaga ako naniniwala eh na may magbabayad sa ganito katanga. O unless yung magbabayad sa kanya mas tanga. Oo. But anyways, abangan natin yan. Oy, mamaya sa live ni Banat By, abangan natin yung kwento niya galing dyan sa itim niyang itlog. <laughs> Maitim ba talaga yan? Oo, kaya yan mga bossing, yan ang masasabi natin. Oo, so yun nga, sinabi lang naman doon ni Pebbles na ano lang naman, wala kang ginastos. Tapos pinakita niya na kanina sa live niya, ito yung ticket ko, ito yung hostel ko. Putang ina ka, patay gutom ka talaga. Hostel? Puchan, tagal mo na sa Canada, sa hostel ka lang tumira. Hindi ka man nag-hotel kahit one-star hotel. Animal ka. Eh kaya naman pala gusto mo magnakaw sa mga OFW eh. Caloy Abuloy, kaya naman pala nanghihingi ka ng abuloy. Pucha, pumunta ka sa Tate. Tapos hostel. Alam mo ba yung hostel? Dito sa atin sa Pilipinas, parang mga sogo yan. Animal ka. Wala kang pera. Pumunta ka ng Amerika, wala kang pangkain. Kung talagang gusto mo magbayad, pucha, hindi mo pagbabayarin si Maharlika. Alam nyo parehas yung ugali niyong dalawa eh. Oo, alam mo yung ugali ni Maharlika na isusumbat sa'yo yan. Kaya nga hindi ka pinagastos ni Maharlika kasi alam niya na isusumbat mo din sa kanya. Pinapunta ako ng Amerika tapos hindi man ako nilibre. O, ugali niyo yung parehas. O kaya yan, kaya lang tinalo ka ni Maharlika. O, ang masaklap nito, Kaloy, kahit isuka mo yung bituka mo, pucha, nginuya-nguya mo na yung pagkain ni Maharlika, nilunok mo, napunta na yan sa DNA mo. Hindi mo na maaalis yung alam mo yun, yung hindi mo na mai-erase yung pangyayari, napalamunin ka ni Maharlika. Sabi ni Cottage Gore, grabe ka naman Boss Dada, pag nag-travel ako, hostel lang. Oh, hindi, okay lang naman yun. Ang problema kasi, napakayabang nito. Cottage Core, ito si bagong lipunan, akala mo bilyonaryo sa Canada. Putang ina to kung makapagsalita to, teacher ako sa ano, sa Ateneo. May trabaho ako dito. Nagmamasteral pa ako. Tapos ganito, tapos ganyan, ako'y license ganito, ako'y engineer, ako'y ganyan. Kung makapagsalita, akala mo ang yabang, ang yaman. Putang ina mo, Kaloy, ang tagal mo ng engineer, wala kang pang 5-star hotel?
Punyeta ka. Kumbaga si Banat, kaya naman pala galit na galit ka kay Banat By. Nung nanghihingi si Banat By ng business class para sa Mocha Girls papunta ng Canada, yung pala pangarap mong makapag-business class, hayop ka. Putang ina ka, Kaloy. Sa susunod, Banat By, pagka may aalis ka, putya, bibigyan ka namin ng ayuda. Pag aalis ka, lilipad ka kung saan mang impyerno ka pumunta, mag-message ka sa amin. Pabibilang kita kay Banat By ng first class. Ah, yun nga. Sabi kasi ni Ninong Randel, yung hostel daw, sama-sama kayo ng mga adik sa marijuana. Oo. Ngayon, sabi ni Banat By, maganda daw sa hostel kasi yung mga lalaki doon, nakabrief lang palakad-lakad. So, namboboso daw ito doon. Hindi, kaya nga tinan mo ha. Ito lang masasabi ko ha. Gamitin natin sa kanya kay Bagong Lipunan yung sinasabi niya nun sa atin. Na bakit hindi nyo idemanda si Niño Barzaga? May sinasabi siya sa inyong ganito, ganyan. O hindi, ganito. Kasi sabi ni Spencer Lacale, meron ka raw minolestya sa probinsya nyo kaya ka tumakas. At inuubos daw ang lahi nyo kaya pati daw tatay mo, ako pasensya na. Sumalangit nawa ang kaluluwa, ikaw na daw sana ang susunod. Pero kaya ka daw nag-file ng asylum kung saan man lupalop yan. O, kasi daw nang molestya ka daw sa Pilipinas. Now, sasabihin mo, Boss Dada, asan ang ebidensya mo, ha? Eh, testimonya ni Spencer yun eh. Oh, ako meron akong link. Oh, tungkol dun sa sinabi ni Spencer na yun. Ba't hindi mo idemanda si Spencer? Kung hindi totoo yun. Oh, gagamitin din natin yun sa'yo. Oh, di ba? Kasi ganun kay testimonial evidence yan eh. Oh, ayan oh, sinabi ni Spencer, oh, meron ka daw minanyak na bata dyan sa probinsya nyo. Kaya pala tumakbo kang hayop ka. O ngayon, kailangan natin ng patunay. Bakit ikaw may patunay ka sa mga patutsada mo kay Banat? Sa Banateros? Di ba wala ang source mo si Ninyo? O ayan, may source din kami oh, si Spencer. Ano sabi mo? Ba't di namin idemanda si Ninyo? O ba't di mo idemanda si Spencer? Nang molestya, babae o lalaki, Banat By, kambing ang minolestya niya. Yung kambing ng kapitbahay nila. Putya, nahuli daw yata ng kapitbahay. Tinitira siya.
Yan ang sinasabi ko sa iyo, Kaloy. Sasabog lahat sa mukha mo yang mga katarantaduhan mo. O, kaya sa susunod, bago ka magsalita, siguraduhin mo na mas malinis ka pa sa clean. Ah, yun ang sagutin mo ngayon. Totoo ba yung sinasabi ni Spencer na may minolestya ka dyan sa probinsya nyo? Oo. Kung wala, patunayan mo, idemanda mo si Spencer. Mahilig pala sa batang lalaki yan. Oo, batang kambing na lalaki. Tingnan mo ka. Ang galing mong manira ng tao, hayop ka. Wala ka ng kaibigan, baka pati yung mga kamag-anak mo, itinakwil ka na. Mahilig pala tong mahilig sa, oh yes, sabi nga niya, I love little boys. <laughs> Oh, kaya yan ang sinasabi ko sa iyo. Sabi nga ni Marife, kawawa naman yung kambing. Wala na siyang mukhang ihaharap sa mga kapwa niya kambing. Ayan ah, o pabulaanan mo din yun. Hindi mo sinasagot yun eh. O sabi kasi ni Banat By sa akin, uy, may ebidensya ba si Spencer? Bakit? <laughs> Si Ninyo ba may ebidensya sa atin? Pero ginagamit niya? O di, <laughs> problema na ni Spencer, problema niya na kay Spencer yun. Di ba, Spencer? Ipaliwanag mo dito, Spencer. Oh. <laughs> Ayan, so ito, titigan nyo na itong mukha na ito. Malapit na itong maglaho sa social media. Ito si Caloy Abuloy, unti-unti na po siyang nawawala sa sirkulasyon. Antayin nyo lang. Antayin nyo lang, mawawala na yan. At makakahinga na ng maluwag ang YouTube pag nawala na yung hayop na yan. Oh, but again, sa iyo, kay Maharlika, oh, sumagot na si Pebbles. Oh, baka pwede, ikaw Maharlika kahit isa lang. Ayun, sabi nga ni Banat By, sex offender? Grabe naman. Pwede ka bang ma-interview, Spencer? Oy, Spencer. O, interviewin ka daw ni Banat By, ha? Oh, Spencer. O, interviewin ka daw ni Banat By at yung istorya mo tungkol dyan sa life story nitong gunggong na ito ay ikwento mo daw kay Banat By. O syempre, di ba? Yun yung testimonial evidence.
Kaya pala galit na galit ka kay De Lima nun, ha? Sabi nito dito. Kaya pala galit na galit ka kay De Lima. At si De Lima, may asawa man yung kinalantari niya, hindi bata yun. Oh, ano ka ngayon? Oh, yan ang sinasabi ko sa'yo. Kaya ikaw, ha, magpakabait ka na. Palakpakan. At dahil dyan, oh, Spencer, ha, ano ka, message mo ko kung kailan ka pwedeng interviewin ni Banat By tungkol dyan sa mga nalalaman mo patungkol kay Bobo Lipunan. Pero kailangan, Spencer, wala kang ano ha, wala kang certificate of acceptance dyan sa ano ha, Mandaluyong ha. Oo. Kasi kung meron kang certificate, eh wag na nating ituloy. Oh, make sure lang. Oh, sabi nga nito, sa susunod si Jam Magno, ay hindi, pucha, magiging kakampi niyan si Jam Magno, parehas silang daga. Sumagot na si Maharlika dyan. Sabi niya, ayaw daw niyang patulan si Lipunan dahil gusto niya mag-focus sa issue. Nge. Okay, sige. Achiche! Oh, sige, sige, maniniwala kami dyan, maniniwala kami dyan. Para focus lang siya. Tama yan, Maharlika, focus ka lang. Pero sa kabilang banda, okay din eh, na hindi niya patulan to. Kasi itong mga ganitong tao, yung sigaw ng sigaw, <laughs> tapos wala naman na pumapansin sa kanya. Putya, sila na lang nun, limang nanonood sa kanya. Eh, minsan maganda rin na iparamdam na wala talaga siyang kwentang tao kaya hindi siya dapat pinapansin. Okay din naman yun. Okay din naman. Pero mas maganda para happy tayong lahat. Isang beses lang sabihin ni Maharlika, "Hoy, putay na mo Kaloy. Ang kapal ng mukha mo, umi-extra-extra rice ka pang hayop ka. Usapan natin, two-piece chicken lang, puta, umisang bucket ka pa." Sabi ni Shinhari, oh, nakita ko sa passport ni Bobol Lipunan, tagubutuan siya. Mahilig talaga siya sa buto. Kaya taga-butuan talaga yan, butuan. Oh, kaya ako naniniwala ako taga-butuan yan. Oh, taga ano pa nga yan eh, taga Lubuton. Mahilig yan eh, mahilig yan bumili ng mga bag, yung Lubuton. 'Di ba? Yung Lubuton. Oh, alam niyo yung Lubuton? Yung LB, Lubuton. Oh, alam ng mga Bisaya yan, yung Lubuton.
Sabi ni Breckner, Louis Vuitton, hindi. Louboutin. O, alam ng mga Bisaya yan. Unsa man, Louboutin, uy. Ayan, Louboutin. Yan yun, yung